Hello, magandang buhay sa ating lahat. Nandito ako sa flower shop. Actually, itong mga bulaklak na ito ay hindi natural, kundi they are artificial flowers. Pero tignan nyo naman, parang totoong-totoo, di ba? May mga iba't ibang klase pala ng roses, iba't ibang color. Wish ko na sana magkaroon din ako ng mga ganitong klaseng halaman, iba't ibang bulaklak. Ang gandang tignan, nakakaalis ng stress. O, tignan nyo, ang daming klaseng roses, iba't ibang color. Sa ibang bansa ko lang nakikita ang mga ganitong bulaklak. Siguro madaling tumubo doon sa kanila kasi malamig ang klima. Samantalang dito sa Pinas, mainit. Ang alam ko doon sa Baguio, marami ring tumutubo na ganitong klaseng bulaklak. Hanggang tingin na lang ang lola nyo sa mga ganitong bulaklak. Ito namang mga halaman na ito ay tunay na. Nagtanong ako kung magkano itong isang fortune plant. Parang 1.5 ang isa. So, sobrang mahal. No? Magtatanim na lang ako. Yan, pwedeng mabuhay pa rito sa atin. Ayan. Yang bromeliad naman na yan, oh, 1.5 din ang isa. Oh, pero tignan nyo, parang artificial din. Ano? Ang ganda-gandang tignan. Yan ang pinagkakaabalahan kong puntahan.